Huroob ka ba? Huy, kabayan, magandang balita. Ayon sa Saudi Gazette, pinalawig ng Ministry of Human Resources and Social Development ng Saudi Arabia ang grace period ng anim na buwan pa simula noong November eleven, twenty twenty-five para sa mga domestic workers na tumakas o may status na huroob. Ang extension na ito ay para lamang sa mga kasong na-report bago ang anunsyong ito at nagbibigay ng pagkakataon sa mga manggagawa na ayusin ang kanilang legal na status sa pamamagitan ng Musaned platform. Sa Musaned, pwedeng ayusin ang paglilipat ng employer o i-update ang employment records ng legal at maayos. Layunin ng programang ito na mapabuti ang sistema sa domestic sector, maprotektahan ang mga karapatan ng mga manggagawa at employer, at gawing mas maayos ang labor market sa Saudi Arabia. So ano pang hinihintay mo, kabayan, kung ikaw ay isang domestic workers at may huroob na status o runaway, mag-avail na sa amnesty period na ito. Maraming salamat. Paki-like at paki-share ang vlog na ito.